Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong March 14 at March 15, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March 14. Ayan, at dito po tayo sa March, yan po ay 3. At 14 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, sa mga numero natin ito, ganoon pa rin po, simplify lang po muna natin sila. 0 plus 3 is 3, 1 plus 4 is 5, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna, i-add lang din po natin sila. 3 plus 5 is 8, at 5 plus 6 is 11. Ganyan pa rin po sa bandang baba. 8 plus 11 is 19. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 19. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. Ayan, 3 plus 5 plus 6 is 14. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero, meron tayong 14. At meron na rin po tayo itong kombinasyon, pwede na rin po natin itong matayaan. 14, 19 o kaya naman po ay 19, 14. Ayan mga idol, pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ito pong 19 at saka 14, isimplify din po natin yan bago po natin sila isumada para mas marami po tayong mga numero na pwede nating pagpilian. At ayun mga idol, isimplify muna natin, 14, yan, 1 plus 4 is 5. Ayan. Dito sa 19, 1 plus 9 is 10. Yung 10 po ay 2 digits din po ito, kaya isisimplify din po natin itong 10, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol. Ay, ito pa pala yung 5 natin. Ayan. Itong 5 at saka 1, ito po yung isusumada natin ngayon. At unahin po natin yung 5. Kunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan yung 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5 at 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 1, kukunin muna natin yung 10.
Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Then itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. At kinuha rin natin ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong March 14. Ayan, meron tayong 5, 14, 32, 23, 1, 10, 19, 37, at 28. Ayan mga idol, sa mga numero yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle nating mga numbers na yan. At sa ating sample naman po, kinuha natin yung 28, 28, 28 at 14. Then 5 and 19. Then 10 at 23. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin. Mga sample lang po itong nakuha natin yan. Kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede rin po matayan itong mga nakuha nating mga kombinasyon dito. Ayan, mga sample lang naman po natin yung mga yan. Pero kung nagustuhan niyo, pwede po. At pwede rin kayo magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong March 14. At next naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong March 15. At ayan mga idol, umpisa natin. Dito tayo sa March. Yan. Tres pa rin tayo dyan. At 15 sa ating petsa. 24 pa rin po sa ating taon. Ayan. March 15, 2024. Simplify pa rin po natin sila. 0 plus 3 is 3. 1 plus 5 is 6. At 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 3 plus 6 is 9. At 6 plus 6 is 12. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 12 is 21. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 21. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. 3 plus 6 plus 6 is 15. Ayan mga idol, ito po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. Ayan, 21, 15, o kaya naman ay 15, 21. Pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, ayan, i-simplify natin bago natin yan isumada, kagaya ng ginawa natin dito sa kabila. Dito sa 15, 1 plus 5 is 6.
At sa 21 naman ay 2 plus 1 is 3. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, 6 at saka 3. At unahin natin isumada ang 6, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin yung 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 3, ayan, kukunin muna natin yung 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede rin po dyan yung 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At ito naman po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito sa ating sumada sa petsa para po ngayong March 15. Ayan, meron tayo rito 6, 15, 33, 24, 3, 21, 30, 12 at 39. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin dyan, mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung 34, 24, and 24, 24 and 3. Then 33 at 12. Then 6 and 6 and 12, 21. 6 and 21. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga numero nating nakuha, mga sample lang po naman yung mga nakuha natin yan, pero kung okay lang sa inyo, pwedeng pwede rin po itong matayaan. Ayan. Pwede tayong 24, 3, 33, 12, at 6, 21. Ayan, pwede na pong matayan din po yung mga yan kung okay lang po sa inyo. Pwede tayong kumuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagugustuhan nating kombinasyon dito sa mga naka-encircle po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 14 at March 15, 2024. Maraming maraming salamat po.